Welcome to Henry Ka Engie T V. Ah, good morning po. Ayan po, nandito po tayo ulit sa school ngayon. Ngayon po ay araw ng Biyernes. Ayan po, hinahanda ko na itong aking mga plastic na tataniman ko ng mustasa. Ah, dito ko rin po sa hilera sa lugar na to para hindi po siya masyadong mainitan. Ah, kasi nga po pagka masy- masyadong mainit ang panahon ngayon, ah, lalo na't bata pa yung mustasa, ay hindi po nila kayang tumagal sa init. Sobrang init po kasi, kaya dito po sila lalagay. <clears throat> Ngayon nga po, eh, bubutasan ko po sila. Kasi po wala pong butas sa likod yung iba. Kaya pagka ano, ah, hindi po pwedeng walang butas to. Pero yung iba po may butas na. Yan, may butas po iba, yung iba po wala. Kaya po bubutasan ko, mas marami pong wala yung walang butas. Ito po, nagpapaaringas po ako ng apoy dito. Tapos nga po, meron, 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 meron akong bakal dito. Ayan. Bakal po ito. Ah, nakuha ko doon. Ah, kaya po ayan, ito po yung gagamitin kong pambutas. <clears throat> Para po ano siya, para may labasan siya ng tubig. Dito na po ako nagparikit sa may taniman ko ng kamatis. Yan, mahina lang naman po yung apoy, hindi naman po maano yan. Okay lang po yan. Yan, bubutasan ko lang po silang ganyan. Ba, kulang pa. Kulang pa sa init. Kulang pa sa init. Hindi pa makabutas. Yan po, kailangan pagbagahin ko po yung bakal na yan para makabutas. Yung iba po, may mga butas na maliliit na yan. Pero yung iba, wala pa. Yan, bubukod ko na po ngayon yung may mga butas na. Yan. Yan po ilalagay ko ng lupa. Eh, yung mga lupa po na yan, eh, yun po, nakapag ano na po ako, nire-ready ko na po yung lupa ko doon. Yung lupa po sa pinagsisigaan ko doon, tapos yung lupa ko po doon, yung carbonized rice po, paghahaluin ko po doon, tsaka dito po sila ilalagay. <clears throat> Para nga po hindi masyado mainitan itong uh, mustasa o kahit pechay po. Yan po, siguro butas ka na. Yan, butas na po. Ayan, kailangan po talaga yung mainit lang. Paso pa ako. Yan. Yan, okay na po yun. Hindi yan po kailangan ng lalabas na po yung tubig pagka ganun. Init lang. Yan. <clears throat> Yan. Yan, labas.
Yun, butas. Sabay painit ulit. Marami rin po ito. Marami rin po maitatanim dito. <clears throat> Kaya ayan, dito lang po tatanim. Sayang po kasi yung plastic na to ay naka-ready na sa ganito. Kaya uh, tataniman ko na po. Para po magamit naman. Sayang po yung project ng mga bata. Uh, sigurado po ang project to ng mga bata kasi nakatayo po ito doon sa loob ng bodega. Eh, sayang po. Yan, tataniman ko na lang. Yan, okay na po yan. Yung. Painit ulit. Ayan. Po, project ko pala ng ano, grade five, ah, grade six pala. six nga ba? Oo, grade six pala. Grade five. Grade four. Ang pangalan. Galing naman ang sumulat ng pangalan na are. Hindi malaman kung paano. Ayan po, buwasan ko po muna yung apoy at baka madarang po yung aking kamatis, sayang. Ayan po, ah, natapos ko ng butasan lahat. Ah, mamaya po, pagbalik ko, ah, lalagyan ko na po sila ng lupa. Ito po yung lupa na gagamitin ko sa kanila. Ito po yung lupa na to. Eh, ito po yung mga pinagsigaan ko dito. Ayan, bali, yan po yung gagamitin ko. Tapos nga po, hahaluan ko ng carbonized sisal. Yan po yung gagawin ko dyan. Mamaya po pagbalik ko. Eh, kakain po muna ako. Ngayon po, eh, alas dose na po ng tanghali. Kaya uwian na po. Mamaya na po ako babalik. Kain po muna tayo. Ito yung mga papaya, oh. Madami na po yung tubo. Lumalaki na po yung tubo ng papaya. Ayan.